Okay, welcome back na naman mga bro sa aking channel. At ngayon naman ay mag-a-align tayo ng platino ng ating fish stunner mga bro. Ayan. Kumbaga itong fish stunner natin ay halimbawa meron kayong bagong gawa. Kailangan yung core niya kung maaari ay nakapantay lang dito sa ating dito sa ating board, dito sa ating kahoy. Yan. Tapos kung maaari yung platino natin na pangilalim ay mayroon siyang gap na kahit one sixteen. Yan, kumbaga sa inches, isang guhit lang. Nakaangat siya ng mga yan, ganyan. Isang guhit sa ating core o I-core. Ayan. Para pag nasusuplayan siya ng battery, nagmamagnet-magnet, gumaganon siya, naglalaro siya ng bagya. Okay, subukan natin i-align tong ating fish stunner mga bro. At kung ito eh, matagal ko na rin hindi nagamit na stock. Kaya nung pipindutin ko kanina, ayaw na rin tumunog. Bali nilinis-linis ko yung mga ano, yung mga terminal niya, mga poste-poste na yan, mga junction niya. Nagkaroon ng corrosion. Nagkaroon siya ng corrosion. Ayan oh. Nagkaroon ng asin-asin dahil matagal na hindi nagamit. Ayan mga bro, ganyan. Pantay lang yung ating core dito sa ating kahoy. Ayan. Bale, ang nangyari dito mga bro, nung nilagay ko yung kanyang core, kumbaga ganyan, halimbawa four inches ito, mag, kung ano yung kapal ng premyo o kahoy niya, ganun din ang labas ng core dito sa ating winding mula dito sa gilid. Yan. Dito naman ang ginawa ko dito, hindi ko siya tinagos. Ayan, hanggang kalahati lang siya. Hinukayan ko yan. Nasa isang video ko yun mga bro dun sa paano mag-assemble ng fish stunner. Okay, ilagay na natin tong ating platino na pangilalim muna. Unahin natin. Yan, bagong linis ko to mga bro. Yan o. Yan, medyo kinalawang na rin eh, na-stuck. Uh, nalimutan ko nilagyan ng grasa. Pag, ay mga bro, pag na-stuck nyo yung fish stunner nyo, lagyan nyo ng grasa para hindi kalawangin, lalo na kung asero yung ginamit na ng platino. Maganda kasi pag uh, asero mga bro, malakas yung kanyang ano, magnet dito sa I-core. Ayan. Okay, subukan natin i-align. Ayaw tumunog kanina eh.
Bali, lagyan muna natin ng nut. Yan. Kaya pala mga bro, kapag ka gumagawa kayo ng platino, kailangan yung contact point natin kung maaari ay nakasentro dito sa ating I-core, dito sa kanyang gitna. Diyan. Kumbaga dito, nakasentro siya. Yan. Para buong buo yung kanyang ano, magnet. Okay. Subukan natin i-align. Yan. Saka kumbaga bago nyo butasan tong pangilalim na platino nyo, kailangan naka, naka-timing na yan. Naka, kumbaga mayroon na siyang marka. Nakasukat na dito saka dito sa kanyang bolt. Okay, subukan nating i-timing. Ayaw tumunog to kanina eh. Higpitan lang natin. Ayan. Medyo nahigpitan na natin mga bro. Ayan. Ganon siya mga bro. Ayun, nakaangat siya ng kaunti. Para pag nagkukan siya, tumutunog, naglalaro-laro siyang ganon. Ganyan. Nagmamagnet, minamagnet ng kwan yan. I-core kapag ka nasusuplayan ng battery yung ating winding. Yan, gaganyan, ganyan. Okay, subukan din natin ilagay yung ating pangibabaw. Yan, bali tanso ito mga bro, mayroon siyang ano dito, nickel plated siya dito sa ibabaw. Nilagyan ng parang stainless. Tubog siya. Okay, lagay natin. Yan, pagtapatin lang natin yung contact point niya. Ayan, tapat na tapat para ano. Ayan. Okay, magkatapat na siya oh. Tapat na tapat na siya mga bro. Ayan. Okay. Subukan nating testingin ngayon. Isubukan natin paandarin kung aandar siya.
Okay, kabit natin sa ating battery. Testing natin pandarin kung maandar. Share ko lang sa inyo mga bro kung paano ba ito ano, i-timing kung hindi natin mapatunog kumbaga eh. Halimbawa. Yan. Para lang ito sa mga kuwan mga bro ha, sa mga hindi pa nakakaalam, mga baguhan ba. Ayan. Okay. Ikabit din natin yung ating negative. Ayan. Ayan. Bali, nakabit na natin sa battery. Subukan natin ngayong pandarin. Ayun. Bali, focus natin. Okay, pandarin natin. Bali, ayaw umandar mga bro. Medyo madiin yung pag kami masyadong madiin, hindi yan andar. Medyo sikwatin lang natin ng ganyan bahagya. Yan. Okay, subukan natin ulit. Ayan. Tumatango-tango lang siya mga bro, yan. Yan. Yan sa mga baguhan, ganyan parati yung nararanasan nila, ganyan. Oh. Ay, tumunog. Sikwatin pa natin hanggang sa makuha natin yung timing niya o align niya. Yan. Okay, testingin natin. Ayaw pa rin. Sikwatin natin hanggang sa mapatunog natin. Sentro lang natin. Yan. Testing. Ayun. Ay, medyo madiin pa. Pag ganung ma- ma-spark siya mga bro, medyo hindi mapino yung andar niya. Sikwatin pa rin ninyo ng konti. Masyadong madiin. Iinit yan. Pag masyadong madiin. Hmm. Testing. Oh, masyado pa rin madiin. Ulit. Kung sa makuha natin yung saktong tunog niya. Testing. Ayun. Kunti pa, kunti pa.
Mm. Wag na, ay, nakaangat na. Wala na, hindi natutunog. Pag masyado nang maangat mga bro, hindi natutunog. Ayan o. Hindi magkadikit ay, ayan. Balik natin ng konti, bagya. Ayan. Tamtaman lang yung diin niya ba. Mm. Ayan. Katamtaman yung kanyang diin. Ayun. Medyo malapit-lapit na. Kunting sikot pa ng konti. Ayan. Okay. Testing. Okay. Nakuha natin yung timing. Ganun lang mag-timing mga bro. Pero subukan natin sukatin yung kanyang voltahe. Okay. Sukatin natin sa uh, kwan, digital kung ilan yung lumalabas na voltahe ng ating fish stunner. Okay mga bro, siya nga pala mga bro, uh, paalala lang. Hindi ko nire-recommenda sa inyo mga bro na kuan na mas gumamit kayo ng digital. Mas magandang ang gamitin nyo dito ay yung ito, analog. Kasi pag nasobrahan dito at naibabad yung mabuti yung pagpindot, masisira itong ating digital tester. Kaya ito na lang gamitin nyo. Basta nakalagay siya sa one thousand A C o two hundred fifty. Okay. Okay, bali set natin sa A C seven hundred fifty. Ayan siya mga bro, ayan. Okay, naka-con siya. Ayun. Bali naka-hold siya eh. Naka zero zero na siya. Okay, set natin dun sa con natin. Ilagay natin yung test probe natin dito sa con. I-stunner natin sa kanyang output. Kaya, kaya A C yung nakalagay dun mga bro, A C din yung lalabas sa ating fish stunner. Ayan. Pagkuhan siguro i-share ko rin sa inyo mga bro kung paano gawing D C ang output nito. Pwede rin gawing D C ang output itong kuan natin, fish stunner natin. Okay. Testingin natin kung ilan yung lumalabas. Nasa two hundred sixty mga bro. Ulit.
Maabot pa siya ng three hundred plus. Okay, naglalaro sa kwan mga bro yung kanyang voltahe, two hundred sixty hanggang three hundred fifteen. Yan. Kapag umaandar kasi yan, hindi fix yung bigay na, minsan di fix yung bigay na kuryente mga bro. Depende dun sa kanyang pag-spark. Ayan. Okay. Paano mga bro, ganun lang mag-align ng ating platino sa ating fish stunner. Ayan. Pagka halimbawa, ano, ina-align nyo at ayaw pa rin umandar, check nyo yung connection nyo. Baka may mali sa connection, baka shortage. Minsan mga bro, dito sa ating ano, pagka malakas, halatado lang pagka kung ano, malakas ang spark dito. Masisi, makikita nyo dito sa inyong switch, malakas ang spark. Dito walang spark eh. Pag malakas ang spark sa ano, matic, mali yung connection, shortage. Oh, ito walang spark oh. Wala siyang spark. Bali itong switch ko na ito mga bro, yung aqua nito tanso. Yung sa may ginawa nating video sa una nating video na yung paano gumawa ng switch ng fish stunner. Okay. Hanggang dito na lang muli mga bro. Ayan. At kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Bali siguro mga bro, uh, share ko rin sa inyo kung ano, paano gawing D C output itong ating fish stunner. Ayan. Okay. Salamat muli mga bro.